Mula sa isang maliit na bayan sa Quezon, isang dalaga ang lumaki na may pangarap na lampas sa entablado. Sa kanyang tapang, tiyaga at ganda, siya ay naging isa sa pinakakilala at pinakamamahal na beautyqueen ng Pilipinas.
Maria Ahtisa Manalo, Pilipinas!
Ipinanganak noong May twenty-five, nineteen ninety-seven sa Candelaria, Quezon, si Ahtisa ay lumaki sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ina ay isang Pilipina, samantalang ang kanyang ama naman ay mula sa bansang Finland. Nagkakilala ang kanyang mga magulang sa Israel noong taong nineteen ninety-two, habang nagtatrabaho roon ang kanyang ina. Nang mabuntis ang kanyang ina, ay hindi na sumama ang ama ni Ahtisa sa pag-uwi sa Pilipinas at tuluyang naputol ang kanilang ugnayan. Dahil dito, hindi nakasama ni Ahtisa ang kanyang biological father sa kanyang paglaki. Gayunpaman, sa isang panayam ay nabanggit ni Ahtisa na nakipag-ugnayan muli sa kanya ang kanyang ama nitong mga nakaraang taon. Si Ahtisa ay nag-aral sa Manuel S. Enverga University Foundation, Candelaria Incorporated, kung saan kumuha at nagtapos ng kursong Bachelor of Science, Major in Accountancy. Taong twenty eighteen, lumabas ang kanyang pangalan sa pambansang entablado nang siya ay koronahan bilang Binibining Pilipinas International. Sa parehong taon, lumaban siya sa Miss International twenty eighteen sa Japan at naiuwi ang titulo at korona bilang first runner-up. Noong taong twenty twenty-four, sumali siya sa Miss Universe Philippines at nagtapos bilang second runner-up.
Quezon Province.
At sa parehong taon ay pumasok sa top ten ng Miss Cosmo International.
Philippines! Philippines!
Ngunit ang pinakamalaking tagumpay ay dumating noong twenty twenty-five, nang siya ay koronahan bilang Miss Universe Philippines. Sa prestihiyosong Miss Universe twenty twenty-five nitong Nobyembre na ginanap sa Thailand, siya ay nagtapos bilang third runner-up at nakilala rin sa kanyang Best National Costume Performance. Sa Q and A portion, ipinahayag niya ang kanyang pinagmulan.
Now, I want to be the hope of people. I come from a very poor background.
The hope of people. I come from a very poor background. I fight for what I am. Ang kanyang sagot ay nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino na nagpapatunay na ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa korona, kundi tungkol sa pag-asa.
Si Ahtisa Manalo ay tunay na higit pa sa isang beautyqueen. Siya ay simbolo ng pagsusumikap, ng pag-angat mula sa simpleng buhay, at ng tapang na harapin ang mundo. Mula sa Candelaria hanggang sa entablado ng Miss Universe, dala niya ang pangalan ng Pilipinas at ang pangarap ng bawat babae na naniniwala na kaya nilang magtagumpay. Ito ang kwento ni Maria Ahtisa Manalo, isang dalagang nagpatunay na ang ganda ay mas makabuluhan kapag ito ay sinamahan ng puso, talino at malasakit. Ang kanyang kwento ay paalala na walang pangarap na imposible kung ito ay pinaghihirapan. Tulad ni Ahtisa, bawat Pilipino ay may kakayahang magtagumpay at magbigay inspirasyon sa mundo. Kaya't huwag tayong matakot mangarap, kumilos at ipaglaban ang ating nais.
I was able to get myself out of any situation because I was hardworking, I was persistent, and I fight for what I want. Thank you.
Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon, anong advocacy ang nais mong ipaglaban sa entablado? I-share mo rin ang iyong sagot sa comment section. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento at inspirasyon.